City Plaza. Halos mga motor, motor na rin yung nakapark dyan. So wala nang gaanong vendors dito, mga street food vendors na ating makita mismo dito sa kaba ng Carriedo. Uh, magsimba ka, siyempre kailangan mo itong mga kandila dito. Yan. May mga pwesto pa rin dito ng mga kandila guys. Yan. Yung pwestuhan ng kandila. So, yan, napakadami nagsisimba dito. Mismong Plaza Miranda guys. Oh, yan. Plaza Miranda. Tapos, ito yung mismong Quiapo Church guys. Oh. Quiapo Church. Ito may mga linya na rito guys. Oh. Yan, nasa gilid na lang po yung ano, yung pwestuhan. So pwede ka nang dumaan sa gitna. Kahit motor siguro kasya na rito. Yan. Ito sa may likod lang to ng Carriedo. Pag uh, dumaan tayo dito, yan, likod ng Carriedo mismo. Ito yung pwede nating daanan. Yan, yun, yung makita mga linya ng ano din, may meron ng talagang linya na pwede kang ano, magtinda lang. Ayan, yun yung palabas papunta ng Carriedo, papasok palabas ng Carriedo yan. Ito na ngayon yung uh, L R T station guys, dito sa may Carriedo. Ayan, L R T station. Ayan guys, oh, so dito tayo sa may kabaan ng Carriedo Street. Ayan, wala na tayo dito makikita mga ano ngayon guys, oh. Mga vendors. Talagang zero vendors na rito guys sa may Carriedo. So hinahanap ko rito guys yung linya, kaso wala nang yung ano, palatandaan dito na pwede dito sa sidewalk yung mga vendors. Talagang malinis na to. Ito yung kabaan mismo ng Carriedo. Ayan, oh. Ito yung Carriedo Center guys. O yan. Carriedo Center. Tapos papasok yun doon ng ano, yung mismong palengke. Pagpunta natin diyan, yung mismong simbahan guys, oh. Yan. Dito sa mismong ano ng Carriedo, yan, halos wala kang makikita ng ano rito.
Tuloy-tuloy tayo ha. Pipili ka na kabayan talaga naman.
Yung nakapwesto sa gilid ng kalsada.
Agapan mo na. O halika dito tuloy-tuloy.
Yan, magdaan lang tayo ng payong guys, may grabing init.
Inyo, pasok kayo ayan. Pwede kasi na naman kabayan.
Kapayong lang tayo.
Tuloy-tuloy ha.
Yan.
Sa apat ay mga
Yan, puro lang dito mga parkingan ng motor. Yan, mga nagpa-park na motor yung ating makita. Yan, yung ano, Manila City Plaza. Halos mga motor, motor na rin yung nakapark dyan. So wala nang gaanong vendors dito, mga street food vendors na ating makita mismo dito sa kaba ng Carriedo.
Puro motor na lang nakikita natin dito. Kakahaba ng Carriedo guys, oh. Ito na yung arko mismo. Yan. Arko ng Carriedo. Yan. Ito may uh, corner Evangelista. Tapos dito, andito pa rin yung mga nagtitinda ng kandila guys. Yan. Siyempre hindi mawawala yan dito. Ito kasi yung pinakaano ng simbahan ng Quiapo. Pag after, pagka magsimba ka, siyempre kailangan mo itong mga kandila dito. Yan. May mga pwesto pa rin dito ng mga kandila guys. Yan. Andito pa, marami. Yung pwestuhan ng kandila. So, ayan, napakadami nagsisimba dito. Yan. Ito rin yung mga vendors dito. Yan. Dito pa rin. So, napakadami pa rin guys. So, ito lang naman ang makikita natin dito. Pagdating dito sa may Quiapo, sa may simbahan. Yan. Papasok tayo doon mismo guys sa ano, sa mismong kabila naman. Yung kahabaan ng sa may mismong loob. Ito, Villalobos Street. So, papasok tayo din sa may Villalobos Street. Villalobos. So, dito marami pa rin vendors. So, nasa tabi na sila. May mga linya dito na yun lang ang, ang, ang pwede niyong pwestuhan. Yan. Yan. Ano tayo doon sa ano mismong loob. <laughs> Ayun. Ayun yung mismong Plaza Miranda guys. Oh, yan. Plaza Miranda. Tapos ito yung mismong Quiapo Church guys. Oh. Quiapo Church. Yan, napakadami ritong nag-ano guys. Uh, picture taking na rin. Yung yan, mismo yung uh, Quiapo Church na maraming nagsisimba sa ngayon. So, araw ng Sabado guys. Yan. Ito yung nakita natin dito na ang dami dito pupunta ngayon sa Quiapo Church. And then pagdating sa loob guys, papasadaan natin yung yan sa may Villalobos Street. Pupunta tayo dyan sa may Villalobos Street. Pasadaan natin dyan ngayon yung uh, eksena dito sa may Villalobos.
Ah, napakadaming tao. Pero halos kukunti na lang yung ano, ano tinda dito, pero ano, nasa mismong ano sila, mismong gilid na. So hindi na nasa gitna. So yung dating inakupa na space is uh, ano siya, malaki ngayon, halos sa ano na lang, kukunti na lang. So mayroon kasing guhit na ano, mayroon kasing guhit dito na nilagay yung uh, Manila City Hall. Yan. Ayan guys, oh. Ayan natin yung payong natin. Ayan. Ito yung titinda pa rin dito ng ano, ng mga kanin, yun yung, yung mga uh, ano, palamig. Yun kay Aling Nena ba yan? Yung palamig yan. Nandito pa rin. Yan, mga gulay, marami rin. Yan. Ito may mga linya na rito guys, oh. Yan, nasa gilid na lang po yung ano, yung pwestuhan. So pwede ka nang dumaan sa gitna. Kahit motor siguro kasya na rito. Yan. Ito sa may likod lang to ng Carriedo. Pag uh, dumaan tayo dito, yun, likod ng Carriedo mismo. Ito yung pwede nating daanan. Yan, yun, yung makita mga linya ng ano din, may meron lang talagang linya na pwede kang ano, magtinda lang. Ayan, yun yung palabas papuntang Carriedo, papasok palabas ng Carriedo yan. Ito naman ay papuntang Villalobos Street. Dito yung makikita natin na uh, mga nagtitinda ng gulay, mga pagkain, ayan, mga damit na uh, inyong mabibili. Ayan. Ikot lang tayo dito saglit ha. So pasadaan natin tong kabaan ng Carriedo. Tapos dito na tayo ngayon sa may Villalobos sa mis mismong uh, Quiapo Church. Yan. Mismong Quiapo Church. Yan, ito yung arko. Yan kanina yung pinasukan natin kanina. Tapos ito yung ito yung mga nagtitinda ng mga pagkain guys, oh. Mga sikat na pagkain. Yan. Yan, lechon horno meron din dyan. At dito yung mga nagtitinda na ng yan, mga mangga, yan, meron din dito mga mangga. Mga tuyo, yan. Tindahan ng mga tuyo guys. Talagang kitang-kita na rin sila dito guys eh. Kasi dati dito, yan, talagang mm, mahirap dumaan. Masikip ngayon, uh, halos hindi na sila nasa gitna. Makita natin nasa gilid kasi may mga ano na, may mga guhit na oh. Yan, guhit. Ito ba kayong Sheila's Fresh Fruits, yan. Nandito pa rin oh. Yan. So mas lumuwag ngayon yung kahabaan nitong Villalobos Street. Yan na ating madadaanan dito sa ngayon. Eh. Yan. Halos sa uh, Malaki yung pinagbago. Lumuwag. Tapos yung mga sasakyan na malalaki siguro, pwede pwede na dito dumaan. Kasyang-kasya na rito. Yan oh. Sobrang luwag na guys ng ano, dito sa may banda sa Quiapo. Pwede pwede na dumaan yung mga sasakyan ganito. May malaking sasakyan dito na dumaan guys. Oh. So pwede nang uh, dumaan yung ganitong sasakyan dito.
Po ito kapag natuyo. Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos sa Marikina. Lahat ng gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik.
Yan, ito. Ito yung madadaanan natin dito sa ngayon na, na maluwag na. Yan. Dito na tayo sa may ano, may tapat ng Quinta Market. Yan, Quinta Market. Yun yung Quinta Market guys, oh. Quinta Market. Yan. At dito, ito yung ano, luwag din dito, maluwag din dito ngayon sa may Quinta Market, ayun oh. Hanggang doon papuntang S M, pasadaan natin guys, oh. Yung papuntang S M naman. Mula dito sa may Quinta Market. Yan. Halos ang ganda na nung pag dumaan ka rito guys, yan. Napakaluwag na ng daanan dito. Yan yung is mismong S M. Yan. Yan, yung S M S mo guys. So yan. Malayo-layo pa ng konti, pero makita natin na napakaluwag na talaga ng daan dito pag uh, dumaan ka rito guys. So, yan. Tara, balik tayo uli. Vlog lang natin dito guys, ano eh. Ah, ano, nag-clearing pala dito. Hindi na. Ayan oh, sa gilid yung mga ano, mga paninda dito. Yan. Paano lang natin dito yun. Yung mga paninda nila dito na sa gilid oh. Mga nagtitinda doon kanina ng mga kandila, andito nakapwesto na ngayon sa gilid dito ang Evangelista Street. Yan oh, ang haba. Ayun oh.
Ito guys, so sa may Evangelista. So na yung mga nagtitinda ng kandila dito na pwesto guys, oh, na oh, ano na dito. Dito na lipat sa Evangelista guys. Nag-clearing kanina dito sa kaba ng Evangelista Street. So pasadaan natin tong Evangelista Street sa ngayon guys, oh. Ah, talaga namang ano, ah, talagang panay clearing dito sa ngayon guys. Kaya halos sa uh, madadaanan natin, talagang doon na lang dapat sa gilid sila. So may mga linya po dito na naka ano, naka ano guys, nakalagay. Yun yung susundan po dito. Kaya ano, sa mismong linya na lang yan pwede sila magtinda. Sa mismong linya na lang yan ay.
Lalampas din sila pag walang Oo, matitigas din ang ulo.
May bayad din yan. Ah, yun guys, eh, dito sa gilid ng Evangelista, may mga nakala, marami mga ano na rin linya dito, mga guhit na kung saan pwede pumesto yung mga nagtitinda dito sa ngayon guys. Oh. Yun yung kanina nakita natin yung mga ano, mga nagtitinda ng kandila doon sa tapat ng ano, yun yung ano, yung pinaalis doon sa harap ng Quiapo Church. Dito may mga line yan, no? Mga line na nakalagay. Yun yung dito lang sila mismo pumwesto. Yan. Yan, oh. Yung mga pwesto dito. Ayun. Sa may Evangelista. Ito na ngayon yung situation dito guys. Yun sa may Evangelista. Yan. Yan talaga namang mayroon ng susunding silang linya. Mga guhit na pwede ka magtinda lang guys. Yan, oh. Ito yung mga pwesto dito. Yan, may mga guhit-guhit na yan. Yan. May mga guhit na. Kaya nilagyan na dito ng guhit. Yan, hanggang doon sa dulo guys. So yan. Kita natin na may mga guhit na rin yan dyan. Yan. Ito yung papunta na tayo guys na may Isetann. Sa may sa may Isetann na tayo mismo pupunta. At ito, yung kahabaan ng Evangelista Street. Dito sa may sa may Quiapo, Maynila guys. Ayan. Ito yung nakikita natin na yun.